Ciao, ciao, ciao ragazzi. Coming back. Armie in Action is here again. Mm-hmm. Tayo'y mag-a-unboxing. Uh, unang araw ng ating pagdating, tayo'y mamamas namasura na naman ulit. Ayan o. Yung aking nakuha, bell blackberries. Kaya, pasensya na kahit magalaw yung ating video, ragazzi, dahil wala akong dalang GoPro. Sabi ko eh, parang hindi muna ako mag mag-da-dumpster. Pero tingnan mo. Tingnan nyo yung aking nakita. Yan o. Dami pa doon. Hindi ko kinaya. Grabe. Kasi nga isa, uh, wala namang kakain nito dito. At ako'y aalis na sa Friday. Pupunta akong isla. Hmm. Meron akong kiwi. Kumuha lang ako ng limang pirasong patatas. Ayan. Tapos, uh, meron tayong erbete. Yung parang pechay ito. Dami, grabe, daming tinapon. Ah, ito pa pala. Nakita ko sa kalsada. Yan o. Butit hindi siya inapakan ng mga, yeah, mga sasakyan doon. Oh? Oh? <laughs> Yan o. Hmm. Kasi nga nagbabike ako. Tapos ito yung kumuha ako ng insalata kasi sabi ko ako'y mag mag-insalata. Tapos, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Lemon. At wala nang, la, may, ah, may ano, oh, may luya. Wala akong sibuyas na nakita. Oh. Ano itong lemon? Lemon. Okay. At saka, mertili. Ito talaga yung aking pinagkaasam-asam, yung mertili dahil mahal yan. Tapos, what's next? Hugasan natin yan. What's next is, sabi ko nga is, tama ba ako sa desisyon ko sa buhay na kinuha ko itong kamatis? Kamatis! Kaya eh, kamatis! Yan oh. Isang saketo ng kamatis. Yan.
Siguro may nagbumili nito at hindi itinuloy. Kasi ito, ito yung ba, plastic na ito. Ito yung nasa loob ng supermarket na pag ikaw'y bumili, dito mo ilalagay. Siguro pinili at saka hindi kinuha. Eh, perché? Ayun o. Hmm. Sabi ko, tama ka ako sa decision ko sa buhay na kinuha ko ito lahat dahil nga ang bigat. Tsaka wala naman ditong kakain at aalis nga ako. Tapos yun, pinya. Hmm. May konti lang siyang issue pero pag tinanggal mo yan, eh, bunisimo. Boy, <laughs> ito rin. May bumili rin siguro nito na hindi dinala. Eh, yan. May pesca. May, ano ito? Um, albicocca. Ano? Hmm, apricot. Yun, may, may, may grapes na green. Ba't ako strawberry? Ba't ako salita ng sabi ng strawberry? Hindi yan strawberry. Grapes yan. At saka ito, oh. Hmm? Melon. Hmm. Yan. Ah, ito lang yung issue niya. Hindi, hindi ito sira. Ano lang ito niya? Ah, umiba lang yung kulay. Yan, oh. Kala nila sira. Ah, sira. <laughs> Ayun. So, ihuhugasan na natin. Hindi ko rin kinuha yung ano ng ano ng ano nga ito? Grapes. Kaya nga marami. Saan ko ilalagay? Ang bigat-bigat. Kaya ito lang yung kinaya ko. Ayan. Ayan, natin. Saan ang ating kamote sa ilalim? Okay. So, yan ang siya, ragazzi, for our unboxing for today. At saka itong, itong saging na ito galing sa Pilipinas dahil galing na tayo sa bakasyon. Boy! Ito yung aking niluto na gulay na galing lahat sa aming garden. Yan is alugbati. At tapos nilagyan ko ng talong na galing sa Pilipinas. Hmm. Kasi meron akong dalang patola. Yan na yung aking mga tanim. Hello plants. Ayan. Malago na. Ayan o. Meron akong patola. Tsaka talong. Diyan mango. Ayan. Galing yan Philippines. Ayan pa. Meron pang dragon fruit. Nagkabulbul na. May see? May see the look? Yan. Ay, yung aking arrivederci. Madilim-dilim na dito dahil alas nuwebe beinte na ng gabi. Yan, hindi na nakikita. Yan yung ampalaya.
Yun. Yun yung ampalaya. Hmm, may bunga. May bunga ng ampalaya. Ayun, yung bunga ng ampalaya. Yun, dinahon ko na yan. At nilagyan ko ng hipon na smoke. Smoke hipon. Dahil marami diyang ano, alugbati. Yung sili, yan. Dami niyang bunga. Yan, na-harvest na daw yan. At saka yung sitaw. Yan, yan yung sitaw. Natanggalan daw sabi ni Luisa nung naghumangin dito at nag-umulan ng grande. Yan, saluyot. Ayan oh, maraming sili. Oh, ayan, saluyot oh. Oh. Parang siyang may kumakain na et cetera doon sa labas. Ayan. Yung aking menta. Hmm. Mabango pa rin siya. So, tinanggalan ko na yan ng dahon. So, nagulay ako ng biyo-biyo, bayo, bayo. Biyo, bayo. Ayan. Oops. Ayan. Masarap siya ha. Ito yung smoke na hipon na galing sa Kalibo. Galing sa Kalibo, Aklan. Yung smoke na hipon. Masarap siya. Kahit uh, sampung piraso lang ng ganito. Lagyan nyo yung, yung gulay. Malasa. Ayan o. Malasa yan. Ayan. Galing lang, galing doon lahat sa paso. At nilagyan ko lang ng talong na galing sa garden ni Papa Noy. Ayan, saging ilalaga ko at ilalagay sa freezer pag uh, hinog-hinog niya. Okay? So, nandun na yung iba sa freezer. Ayan. Saan na ba? Nandun na. Dito na siya. Oh, iinitin lang pag gustong kumain. Pag namimiss yung mga, ano, ayan, may suman, may hotdog. Ayan, sa freezer na yan siya. Para pag namiss, hindi, kakain lang. At saka puno na yung aking grocery. Yung aming grocery. Tingnan mo. Ayan yung aking mga kalat. Ay! Ay, yung aking mga Ferrari! Hi! Ayan, malikabok yan na. Ayan. <laughs> May malagkit. Ayan, na-unboxing ko na yan kahapon. Tapos nandito pa sa loob yung iba. Saan? Ayun, oh, oh. Konsumo yan ng dalawang taon ba? Dalawang <laughs> taon. Walang expiration. Dalawang taon talaga. Ayan. Tapos nandun pa yung, ay, yung akin palang ano, oh. Tawag nun. Yung aking gabi. Oh, di ba? Panglaing yan, panglaing. Yan, galing din yun sa garden ni Papa Noy. Yan. Hmm.
Ay, yung chicharon kanina. Tapos yun, oh. Ay, tapan natin ha. Dahil marami tayong arrivederci dito. Ayan, oh. Yun, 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 yun. Yun, yun yung aking mga, mga cat. Yan, yan. Dito pa yung iba. Ah! <laughs> Isang sakong chicharon, machichiriya para kaming may, may ano, oh, may sari-sari store. Hmm, may snowbear pa. Naku po. Ayan, yan, yan, yan. Oh, buiwawa, hindi yan mawawala. Pag uwi sa Pilipinas, ay, nandun pa si Oreo. Mm, yung asong si Oreo makulit. Mm. Tapos yun. Doon sa labas yung aking mahalaman yun, oh. Nagka, nagkabuhol-buhol na at iniwanan ko. Pero mabubo. Ano naman siya? Still surviving. Okay. So, ito yung aking mga reserve na bike. Okay. Ah. Ayun, yung aking mga plantation. Eh, tsaka yung sili, ah, ano, kalamansi, yung mataas na. Diba? Ito yung aking kalibangan dito. Yung mga katanim-tanim na yan, yung sili na nandun sa loob. Mm. Activity lang ako dito sa Italia. Okay ragazzi, arrivederci, grazie for watching, alla prossima. Dahil ah, bukas, okay, last day ko bukas sa pagda-dumpster dahil pupunta na ako ng dagat at doon naman ako magrarampa. Action naman tayo sa pagtatalaba at paghuhuli ng ano ba? Bonggole, pagkukuha ng pinole at saka more. Mm, marami na naman tayong aktibidades, ragazzi. So, watch out na lang. Alla prossima. Ciao, ciao, ciao. Buona serata.